Ito muna ating pag-usapan tungkol sa sakit, no po, Mpox. Nasa linya po natin Assistant Secretary Albert Domingo, spokesperson ng Department of Health. Asec, magandang umaga po. Hello.
Magandang umaga, Melo. Magandang umaga sa lahat po na nakikinig at nanonood sa atin.
Oh, ito na pala, dalawa po inadagdag kaagad, ano? So para ngayong taon ay tatlo po, tama ba, Dr. Domingo?
Opo, tama po yan, Melo, no? Sa taong ito, tatlo yung naidagdag dun sa siyam na dati na. So ang total na bilang natin ngayon ay 12.
Mhm.
Yung ika-11 natin, the 11th case, is a 37-year-old, taga NCR po siya, lalaki. At nakakita siya ng simptomas nung August 20, nagkaroon ng mga pantal simula sa kanyang muka, sa braso, sa dibdib, sa kamay at sa paa. Nalaman nung una, sinabi niya na wala daw siyang para pang pagdikit sa tao na may simptomas, pero inamin niya na nagkaroon siya ng close, intimate, and skin-to-skin contact.
Mhm.
So parang sabi nga namin, consistent talaga dun sa mga warnings dun sa dati.
Mhm.
Nasa hospital sa ngayon na kinuhanan siya ng sample, kaya nga nalaman natin na positive siya.
Mhm.
Tapos sa Carmelo, yung ano naman, case 12 natin, isang 32-year-old na lalaki, taga Metro Manila rin, nagkaroon siya ng simptomas nung August 14, nagsimula sa mga parang taghiyawat na may tubig sa loob sa kanyang malapit sa kanyang ari, sa groin area niya.
Mhm. Mhm. Mhm.
At mga ilang araw ang sumunod, nagkaroon siya ng lagnat. Inamin niya, nagkaroon din siya ng balat sa balat, no, close, intimate, and skin to skin contact with a sexual partner.
Mhm.
At dahil yung sintomas niya na unang ginamot, akala nung outpatient clinic na pinuntahan niya ay mikrobyo, nung tumagal, hindi gumagaling.
Mhm.
So sinangguni na sa isang DOH hospital, eh, di nag-positive rin.
Mhm.
Pareho silang clade 2, yung milder na variant.
Yun.
At yung ikalawa naman nating kaso, yung si ano natin, si case 12, pinauwi kasi malakas naman ang pangangatawan na nakasuot naman siya ng jacket, allowed naman po yun.
Ayun. Itong tanong ko kasi nabanggit nyo, itong dalawa nito, yung pang-11 at pang-12, parehong nagkaroon ng skin contact pala ito, Dr. Domingo. So magko-contact tracing tayo. It appears na hindi lang pang-11, pang-12 dahil may nauna pang kasong di pa natin natatagpuan. Yun yung nagkaroon ng contact dito sa pang-11 at pang-12, ano, Dr. Domingo?
Ay, ibig sabihin niyo ho ba yung kinocontact trace sa case 10, Melo?
Opo, opo, opo. Hindi po.
Oo.
Kasi sabi niyo yung 11, nakuha niya sa pamagitan ng contact. Ay di infected din yung nakakontak nitong 11 at saka 12. So baka mas meron pa tayong hinahanap na karagdagan pa, Dr. Domingo.
Magandang punto yan, Melon, no? Ang contact tracing gagawin ng local government. Kaya hindi rin pa kami sigurado kung konektado ito dun sa case number 10 kasi pwede rin konektado, pero hindi pa natin na nakikita yon.
Opo. Opo.
Pero sabi nga ni Secretary Ted, ano man yung mga connection sa mga ibang kaso, yung paghawa is sa balat sa balat, madaling maiwasan to eh.
Mhm. Mhm.
Sa lahat po ng mga, ano ba, sabi nga namin parang any close, intimate skin-to-skin contact, huwag muna sa panahon <laughs> ngayon kasi kung kumbaga mas madali na nga ito sa COVID, yung COVID sa hangin.
Mhm.
Ito, wag muna tayo magdikit-dikit ng balat natin.
Mhm. Mhm. At yun sinasabi nyo na ang posibilidad na kasama ito sa mga hinahanap natin na may koneksyon doon sa mga yung naunang kaso po, Doktor, yung nagpunta sa spa.
Yes, tama.
Oh.
Patuloy yung ating contact tracing kasama yung mga local governments.
Opo.
Inabisuhan na rin namin yung local governments involved, no, or yung may jurisdiction sa ating dalawang bagong kaso.
Mhm.
Ang protocol kasi natin, aantayin natin kung sila yung mag-a-announce ng detalye. Pero ongoing yan. Simula nung nalaman namin na positive, actually even before, parang ano pa lang nung sabi namin awaiting results na lang, nag-notify na kami sa kanila, tapos sila yung magko-contact trace.
Mhm. Opo. At saka, Dr. Domingo, natunto na ho ba at nalaman na kung saan po mga nagtungo itong panibagong kaso na ito, yung panglabing 12?
Meron ho tayong preliminary reports mula sa ating LGUs, pero bine-verify pa po. So ang sabi nga namin is antayin natin yung verified reports mula dun sa LGUs na sila rin yung magdi-disclose.
Opo. Ano pong LGU po ang pinag-uusapan dito? Yung isa, Quezon City, yung nakalipas. Mga taga saan po ito dito sa Metro Manila, if you don't mind, Asec?
Si case 10 po is from Quezon City, pero si case 11 and 12, Melo, aantayin natin ang manggaling sa kanila. Ang protocol nga natin is yung LGU yung nag-a-announce, hindi po ang DOH.
Aha. Opo, opo, opo. Sige po. Naintindihan po namin, Dr. Domingo. Sa ngayon po, yung isa po pinauwi, yung isa po ngayon ay nasaan po nga uli, Doktor?
Mm-hmm. Si case 12 po yung pinauwi natin, at si case 11 yun nasa ospital.
Mhm.
Pine-verify namin pero isa lang naman ang dahilan kung bakit pinapa-admit sa ospital. Typically baka meron siyang ibang kondisyon na hindi naman Mpox, tas kailangan siya ma-hospital, nagsabay lang.
Mhm.
So pero yung case 12 malinaw nung tinanong namin, meron ba siyang ibang mga kondisyon? Wala, kaya pinayagang umuwi.
Opo. Alin doon yung ano nga, yung may sexual contact, Doktor? Dito sa 11 at 12.
Actually pareho silang meron, no? Yung 12 yung para bang nagsabi na isang partner, yung 11, yun ang aming para bang inaantay namin yung feedback ng LGU kung paano yung naging sexual contact niya, pero meron.
Mhm. Mhm. Opo.
And parang gawin ko na rin itong oportunidad, no, na bagamat ang Mpox ay nakakahawa sa lahat ng pwedeng lahat makahawa, skin to skin lang po, pero meron kasing skin to skin na Both non-sexual, yung inakap lang or nabeso-beso, at yung sexual.
Mhm.
Pero tandaan ho natin, basta balat sa balat, mahahawa yan.
Mhm. Mhm. Kasi yung tatlo na yan ay parang may common denominator eh. Pare-pareho silang nagkaroon ng sexual contact, Dr. Domingo, no?
Opo, and actually sabi nga namin is baka kasi iniisip ng karamihan na basta naka-safe sex, di ba sinasabi, safe sex, nakasuot ng condom. Sabi nga namin, iba ho kasi yung sexual transmission na dun sa ari dumadaan.
Mhm.
Pero remember, kung tayo po ay nakikipagtalik, ang ating balat ay nagdidikit rin sa ibang bahagi ng katawan.
Mhm.
So the transmission profile is the same, balat sa balat.
Mhm.
Kaya wag na ho muna natin gawin yung mga ganyang aktibidades.
O baka naman doon unang lumulutang o ang tawag doon, nagkakaroon ng mga lesions sa parte na yon, Doktor. Di kaya?
Magandang magandang punto yan, Melo, no? Kasi yung mga lesions, yung mga taghiyawat, yung mga butlig, hindi lahat nakikita kasi yung iba iniisip, wala naman ako nakikita sa katawan ko.
Mhm.
Pero tandaan po natin, ang nakikita lamang <laughs> natin is yung harapan ng katawan natin, yung mga braso, yung likod natin, saka yung ari, lalo na yung sa ilalim na bahagi, hindi natin nakikita yan.
Mhm.
So kapag nagkakaroon tayo ng any activity, mapa-sexual o hindi, na meron tayong close skin-to-skin contact, kailangan pa rin natin siguraduhin na wala talaga tayong sintomas kasi maaaring andun yun pero hindi natin nakikita.
Opo, opo. Sige. So kailangan po natin na mag-ingat talaga, Doktor, sa mga sandaling ito. Medyo mabilis yata. 10, may dalaw na kaagad na nadagdag, ano? Sa ilan linggo na po ang pagitan nun, Doktor, matapos yung pansampo?
Oo, nag-announce tayo nung Lunes nung nakaraan, so one week.
Mhm.
Based on the pattern na Melo, since nakita namin na Clade 2 ito, ang isang sabihin na nating medyo nakakapakalma na balita is Clade 2 ito.
Mhm.
Yun ho kasi nga medyo kinakabahan tayo dahil hindi pa kilala, no, hindi alam yung mga sintomas masyado, si Clade 1b.
Mhm. Mhm.
Yun yung umiikot ngayon sa Africa at dalawang kaso lang yung nakalabas, yung isa sa Europa, yung isa sa Thailand.
Mhm.
So nung nag-positive nga to, kahapon lang to, sariwang balita, so parang mabilisan kami nagtanungan, anong strain, anong sequence? Ang sagot kagad sa amin is Clade 2. So maaaring ito pa rin yung dati, pero sabi nga namin, eh ngayon pa lang, wag tayong maging kumbaga petics, no? Parang i-practice natin yung pag-iingat.
Mhm.
Buti nga nakaka-detect tayo na mabilisan, so kaya ng sistema natin. Pero nasa tao rin po yung kailangan tulungan tayo na wag muna tayo magdikit-dikit sa balat sa balat.
Mhm. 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 Sige po, Dr. Domingo, salamat po, Assistant Secretary. Magandang umaga po sa inyo at salamat po sa panahon.
Salamat at magandang umaga, Melo.
Opo, Assistant Secretary Albert Domingo, spokesperson ng Department of Health.